Dito kami ngayon sa city. Seedlings. Okay. 11 daw. So, bili kami ngayon ng seedlings, guys, dahil ninakaw yung seedlings namin sa school. So, papalitan ko. So, dito daw sa 11. Wow, ang ganda dito, guys. Oh, mahal lang. Hello, Catherine. Ang ganda. <laughs> It's nice to be here. Wow, bongga, guys. Oh, wow, ang ganda. Anong tawag dito? Oh my God. It's 15,772 shower.
The Ravoni cost 12,159.
12,000. Ay, nice.
Ko natin wood na wood style.
Oo. Lana, ada ibang color nga bowl.
Oh.
Ay, mao ni siya?
Lagi.
Oh. Okay. Sige, anay. Ano to?
Pa-refund na liwat ito.
Karawod na.
Di, ay, pa-refund mo liwat ba? Mag-sir, at ikaw, asya gani, ikaw na ko ma-expect ako nga
Okay, let's buy this, guys. Bagan, may light man ako.
Adi.
Tan, apil lang to ng ampalaya, di ba? Apil ampalaya pagkawat. And then, ini, ini. Mag-try ako di. Okay ba?
Ay, wala ito.
Not good?
Baga makuri.
Adi, adi, adi. Adi. Aw, bagan amo ni ginkuha, pero dakong gamit ini, pwede niya balay.
Ambot ito, ambot ito.
Pwede niya balay.
Radish na siguro, matubo ada ito. Ay, squash.
Ah, okay la.
Sabrag mo ito ng squash.
Okay la ko dito mag-squash.
Oo, dito may luyo.
Dito la akon, ada nga side. Paghuman dito ang mga kuan. Squash. Ano pa do tanan gipanguha? Ampalaya, human na ba ko nagkuha? O, adi na ampalaya. Hala, iba ni tsura di, balik ko. Oh, iba ni tsura ng ampalaya.
Gagmay kasi tiya.
Adi na la. Mara, magan tuhay adi.
Oo.
Ako na nin iba. Upat la man gud adto. No, white waxy corn. Bell pepper, adi carrot. Diri dito pwede, ano?
Ay, ang carrot.
Ano dito? Ang ini, ini, ini.
radish mga siguro, mabubuhi Sitaw. Ito.
Ini.
Kadagko.
Bush. Bush sitaw. Ano pa man? Hala, adi la ngay-an tanan aton.
Ito na la.
Full sitaw.
Ah, di kay bagan ko, ano din.
Oo, iba nga ini nga klase.
Puro siya tag 67 per pack. Adi, 86. Ala, ano man itan?
Chives. Baga yan sibuyas.
Oo, amo niya tsura, no?
Ini gani nagkuan kami hini. Kuan to, mabuhi, oh.
Didto ha bukid, maupay unta ini kaso harayo.
Barason. Sa Punyong. Cucumber.
Ay man. Ala, cabbage.
Didto ha Malistes, kung magpatanom kita kan Tatay Punyong, mabuhi pa ito, ma'am.
Ini, ini.
Baras-barason itong cabbage. Ito, mabuhi ito didto.
Ini. Cucumber. Hala, kay adi mo la aton kuan, aw, iba na klase.
Pakuhaon mo la hira tag-usa ka plastic nga fertilizer.
Ala, may daghan nila to. Turnip singkam. Singkamas ganito.
Nakaka-try ka na ito pagkaon mo?
Adi, oh, adi pechay la na la kakaiba. Ano man to na akong kuha na pechay?
Pechay, same la.
Same la adto?
The most trusted brand.
Ay, okay.
Home in home garden.
Pira na akon kuha na pechay, usa la?
Usa la. Damo naman ini, ma'am, kumaturok.
Makuha la akon usa para may-ada pa liwat. Ah, okay. Human ako nagkuha hin seeds, ano, ano.
Pechay, tag 67.
Okay, that's all, guys.
Bye.
Bye. So, ang ganda dito, guys. Magbabayad na ako. Charan! <laughs> Ang ganda dito, guys. Ang mahal lang. 5,290 ngan ini.
Asya yung kasi Ruben, adto lang ako.
Hain, an sugad dito eh. Ah, sugad adto. Taas. Ang daming tiles dito, daming tiles. Amo la ba naton kuan nga di tuyo? Seeds la, no?
Sakit na lang ako kay bayan ako sa mga pabalay.
Oh, kuha ka na dida, puhon. Damong tiles. Daming tiles dito, guys. Wow. We're here in CitiHardware. Wow, like, nice. So, magbabayad na kami, guys.